Good morning po mga kapatid. Ayan po. Araw po ng Biyernes. Umaga. Ayan, ang ganda ng gising ng aking apo. Naglalaro siya ng kanyang laway. Ayan, pinunas.
Ay. Ay.
Hello, baby. Good morning. Hi ka nga, baby. Hi ka sa mga viewers natin. Dali. Dali, baby. Uy! <laughs> Hello, baby. Ganda. Ang ganda ng baby niya ni Lolo, ah. Sino tinitignan mo?
Lola, tinitingnan niya nga yung damit ko.
Ah? Ah? Ang damit ni Lola, yan. Maganda yan. Maganda yan, baby. <laughs> Tuwa-tuwa siya, oh. Oh, oh, oh. Oh, ay. <laughs> Tuwa-tuwa yung baby ni Lolo, ah. Ah. Oh. Ay, mahulog. Hello. Hello. Morning, baby. Ah? Ganda ng gising ng baby ni Lolo, ah. Ah. Ah, baby. Hoy. Hoy. Hello, baby. Hi ka sa viewers natin, dali. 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 Hi na. Hello po. Uy! Hatching! Hatching! I-on mo yung ano, yung purifying. Para maano yung ano, mga alikabok. Na-hatching na siya. Ayan po. Natulog po siya ng 4. Tapos nagising siya ng 5. Inubos niya ang didi niya. Tapos ayan, ngayon lang siya na uli nagising. Nagpatimpla uli siya ng dede. Ayan. Tulog dede, tulog dede. Dapat naging baby na lang ako. Ang sarap. Pagkakadede, tutulog. Ay, may nakalimutang isa. Aa rin pala. <laughs> Ayan, Lola. <laughs> Lola, umiiri na siya.
Ayan.
<laughs> Ala ka, baby. Napicturan yung mukha mo habang umaa. Ala, ang pangit. <laughs> Hello? Hello, mahal. Uy. Uy! <laughs> Lumalabas pati dimple niya <laughs> pag umiiri. Manganganak ka na, baby? Manganganak? Oh. Oh. Kala mo manganganak eh. Oo. <laughs> Labas dimple niya. <laughs> Ayan po ang libangan ni Lolo ngayon. Ang libangan ni Lolo ay ang kanyang apo. Ayun. <laughs> Ayan po. Magandang umaga po sa inyo mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Thank you po. Bye-bye.